What's up, mga kagar? Pupunta pala tayo sa grocery ngayon kasi naubusan tayo ng stock natin. And magpapagupit na rin pala ako kasi mahaba na yung buhok ko yun.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Oo, gar, mahaba na, di ba? Hindi, tsaka nakikita nila, haggard tayo lagi.
Gago!
Yun, mga kagar. Abangan nyo na ang gupit ko mamaya. Let's go! Yun, mga kagar. Sa labas na tayo. Ayan, kasama natin pala si YP. Yun, oh. Let's go. Ayan, tatabi tayo. Mga kagar. Huwag natin gayahin, ah. Kasi delikado yun.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Yun, mga kagar. Ayan, tayo. Careful. Careful. Yan, mga kagar, oh. Naulan na. So, dalawa. Ayan, sila ay umuulan. Let's go. Grabe, oh, naulan na po. Sila na, ano. Ayan.
Binato sa bag! Gago!
Lapit tayo sa pagupitan, mga kagar. Layo-layo, di ba? May Metro Plaza na, mga kagar, oh. Punta tayo mamaya dyan.
Takot sa ulan eh.
Mga kagar.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ulo ko.
Mga bata dito, mga kagar. Ang dami, di ba? Yan. Yan, mga kagar. Mamaya, bibili tayo ng mga ulam. Kailangan. Ulan. Mga kagar, mga kagar. Mga kagar. Yan, naulan na, gar. Mga kagar. Lapit na tayo sa pagupitan. Ano sa atin?
Yan mga kagar, oh. Auto Plaza. Let's go. Ah, tinapa daw. Oh, yan, tinapa. Yan, dito na tayo kayo hindi. Magaling natin yung manggugupit. Ano? Tropa natin, oh. Ayan, oh. <laughs> Mga agar, oh.
What? What the fuck?
<laughs> Yun, kay Kuya Dundi. Diyan ka muna. Ah, sige, sige. Ah, sige, Dundi, oh. Mga agar. Let's go. Pagupit tayo. Hintay tayo dito. Saglit. Ayan, lapit yan, oh. Pagupit tayo ngayon. Kuya, mga agar. Mga agar. Nandito na tayo. Next na tayo kay Kuya Dundi. Let's go. Let's go, Dundi, oh. Mga agar, oh. Ayan, next na tayo. Patapos na si Kuya. Mga agar. Wala yung isa eh.
Sa ano, mahal na yun, 300 na yun.
Umahal.
Langis.
Ah, mga agar. Lapit na.
Order mo rin ako pag ano, Lunes and Tuesday. Pagka naka-order ka.
Next tayo, mga agar.
Laki ng ano yun, 300.
Fresh fresh na naman si Kuya mo. Mga agar.
Nandun sa akin ka bagay, hindi bumagay sila sa
Mga agar. Barbers.
Ayan lang ako.
Let's go. Kuya Dundi. Ah, mga agar. Vlog tayo kay Dundi.
Nagla-live ka.
Vlog yan.
Ah, vlog ba yan? Yun, Maria, salamat. Dala.
What? What the fuck?
Sige lang. Ang importante, ano, mahalaga.
Wow.
Ah, pauwi ka na yan. Oo.
Kamukha ni Ayi, ah, no?
Ha?
A few moments later.
Kamukha ni Ayi, barbero.
<laughs>
Kala ko sa Ayi eh.
Ang laking ano rin eh, no? Ang laking bulas din eh. Bata pa yun.
Kasi laki sila.
Bata pa yun.
Mas kita. Bata isip, no?
Yung bata pa yun.
Tumulad, no?
Malaking bulas lang siya. Ano to? Birthday ko. Bawas to.
Malaki na siya, kay mali tayo, no?
Pag may kapareha, di ba? Liliit yan.
Matanda pa kay Aye, eh, mas matanda pa si Aye.
Ako yung
Oh.
Lalo sa iyo.
Parehas na rin, oh.
Aray, mata, singgit. Sa katawan, pareha. Ay, pareha.
Mas mataba lang si Aye ng konti.
Kunti lang.
Malaki yung tiyan ni Aye eh.
Pero, mabuti talaga, pareha talaga. Kaya pag harap, pareha. Kala ko magkapatid eh. Sabihin ko sa kanila, pumunta namin. Yan.
Hindi na pumupunta eh.
Dapat bayaran.
Tapos dagdag mo ulit yung white.
Kahit sa
Punta dito, sabihin ko, wala.
dito ba? Huwag yung dito.
Hindi, yung ganyan. Yung
Yung dito, ang dati. Yung karugtong dito, no?
Yan, harap mo. So, ganito lang.
A few inches later.
Salamat ah.
2 hours later.
One eternity later.
Ayun, tapos na tayo mga agar. <laughs> Ayun, abangan nyo na lang sa ano, Pure Gold. Agar, ayun na, tapos na tayo. Let's go. Hey. <laughs> Let's go, mga agar, oh.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Ayun. Na. Tapos na kami. Punta na kami sa Pure Gold mga agar. Ayun. <laughs> Bagong gupit na naman tayo. Saan? Ayan. Punta na kami sa ano, Pure Gold. Saan tayo? Pure Gold?
Saan tayo mag-grocery? Doon, dito na.
Dito na lang. Ayan, Netang Plaza. Saan? Tara, doon na tayo. Mamaya na kami pupunta doon.
What? What the fuck?
Mga agar, ang dami tumawid.
Mga kagar. Ayun o. <laughs> Ayan mga kagar. Pupunta tayo sa Pure Gold ngayon. May sinasabi kasi yung isa. <laughs> Mahal daw yung kamanenda daw yung sa ano, Metro Plaza. Diba? Nakita? Mga bata oh, mga kagar oh. Let's go. Hello, master mga kagar. Yun, hindi ako nakapag-video dun sa ano, sa Pure Gold kasi sinita ako kaganina. Kaya malas lang. Tapos sabay umulan pa kaganina. Hindi na rin kami pumunta doon sa ano, Metro Plaza kasi yung dinadaanan namin sobrang ano na, sobrang
Ano sa inyo, natamimi kayo, ano?
maulan na. Tapos tumataas na din yung mga ano, tubig. Hindi ko na ano eh, na-videoan ko kanina. Pero ayun, next time na lang tayo bumawi mga kagar doon sa ano, sa SM Fairview. Yan mga kagar, pupunta tayo doon, doon tayo mag-vlog. Yun lang, peace out.